Okay na to.
Try natin to. Kalderetang balat ng baka. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa kalderetang balat ng baka. Prituhin muna natin yung patatas at saka yung carrots. Tapos isabay na rin natin prituhin sandali yung bell pepper. Tapos maglagay tayo ng margarine kasi nakakawala yan dun sa anggo ng balat ng baka. Magisa na tayo ng bawang. Tapos sibuyas. Tapos igisa na natin yung balat ng baka. Pagtapos natin masangkot siya, lagyan natin ng tubig, tapos palambutin natin. Yun, malambot na. Lagyan natin ng beef cubes. Knorr, baka naman. Paminta. Tapos mekos-mekos muna natin. Tapos ilagay na natin yung tomato paste. Lagay natin ng liver spread or reno. Mekos-mekos natin <laughs> ulit. Tapos lagyan natin ng peanut butter. Pampalapot ng kanyang sarsa.
Tapos lagyan na natin siya ng gata para mas kumrimi siya. Napakainam nito guys. Antayin na lang natin siyang maluto hanggat makuha natin yung gusto nating lapot kagaya niyan. Sarap na nito. Tapos ilagay na natin yung pinrito natin patatas, carrots at saka bell pepper. Tapos imekos-mekos na lang natin kasi luto na yan. Ayos! Siguradong tibag na naman yung kanin lamig dito. Ito na. Kung nagustuhan niyo yung video guys, gayahin nyo lang kung paano yung pagluluto ng balat ng baka. Sana nakatulong. Bye-bye!
Okay na to.